Si Boss Eric, ang head mechanic at owner.
Eric.
<laughs> Ang head mechanic ng Voge. So, ito yung gagamitin natin, Boss Eric. Ganda, no? Naka-keyless na rin, no? Keyless entry.
Keyless na, oo.
Ayan, keyless entry. Ayun yung panel. Then may charger. Push.
Yan, nasa loob.
Ayun, no, charger. Compartment, syempre. Paano to, Boss Eric?
Meron din siya.
Paano siya nag-ano? Ito kasi yung remote.
Ito yung remote. So, kailangan nandito siya uh, within one meter para ma para ma-activate mo siya.
One meter. Ma-activate. Ah.
Tapos, meron din siyang traction control.
Traction control. Ito, T C S.
T C S, oo.
Ito, T C S. Naka-T C S na rin.
Na na, na on and off din.
Maganda dito, Boss Eric. Nakita ko ano eh. Dual disc brake.
No. Ah, sir.
Dual disc brake. Harap likod.
Ah, ganito. Tapos, dual channel A B S din.
Ayan. At A B S. Harap likod.
Yes, sir.
Ayos yun ah.
Oh. Tapos,
Tapos, S R one fifty G T. one fifty C C.
tapos, ito kasing,
Ah.
ito kasing unit na to, yung first batch natin, meron siyang clock, meron siyang Bluetooth, meron siyang radio.
Bluetooth. Na audio, no?
So, you just on, press mo lang yung power, pata mo siya, ninety-seven point one. Ang default niya, ang default niya.
Ang galing ah. <laughs> May radyo.
Ayun. Ito yung volume natin. Long press para may, ano, uh, volume up. Tapos, kung gusto mong mag-Bluetooth, mag, sa mode, andito yung Bluetooth.
Mode.
Blue.
Tapos, connect mo lang yung cellphone.
Tapos, connect mo lang yung cellphone.
Okay, sige. Wag na natin ano yun.
Oo. Oo.
And ang maganda dito kasi, nakita ko dito,
Tapos, meron siyang idle stop, start stop.
idle stop. Oo. Ah, ito.
Ah.
Ito yung T C S, no?
Uh, T C S.
Hazard, meron na rin.
Hazard kanan, T C S, gusto mong i-off ang T C S, i-off ang T C S, long press mo lang. Makikita mo dito, mag, ang T C S, naka-off.
Ayun. Off. Long press yung left.
Long press mo lang, left, mag-o-off. Ah, mag-o-on uli.
Galing, no?
Pero ang default niya, pag on power mo, is naka-on na lagi.
On lagi.
On lagi.
Ah, every time ba? Ano bang use talaga ng T C S? Totally, traction control talaga yan, eh, no?
Traction. Napanood mo yung K zero one?
Ah, ah, ah.
Hmm, yung sa bundok sila. Hindi makapanik yung, hindi ko alam kung M T O nine yun o M T O seven. Hindi ko alam.
Oh, actually, boss, yung, yung nag-review kami ng Aprilia, tsaka K R V, ako yon, yung kasama ni Boss Arch.
Ay, ikaw ba yun?
Oo, ako yon, yung dalawa.
Yung pumapanik ng bundok, eh, guma-, nag-activate yung T C S kaya hindi makapanik.
Ah. Ah. Yes, oo, ako yon, dalawa kami nun.
Yun, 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 yun. Doon mo kailangan i-off yung T C S.
Ah, okay, pag umakyat. Pero pag ano, pag road lang,
Pag road lang, mas mainam naka-T S ka just in case.
T C S.
Kasi ang T C S, just in case mag-slide daw. Ah, ang na- nadidetect ni E C U, halimbawa, ah, pag i-slide naman ganito, eh, di ba?
Ang gulong sa likod, ang bilis kaysa sa harap.
Rag. Ah, ah.
Sabi yun, nag-i-skid yun.
Kasi nandito yung makina eh. Oo.
Oo, so nag-i-skid yun kasi nandito yung makina. Kaya piniprevent ka ma, ano, mag-skid yun.
Anyway, tatry. So, tatry natin to. Ibiyahe sa Angkas. And titignan natin kasi sabi dito sa Voge is parang forty to forty-five kilometer per liter. So, as M C taxi rider or delivery rider, konsumo, uh, yung konsumo ng gas nyo is ma, mas maleles. Pero ang pinaka-trip ko talaga dito is yung, ayan o, yung comfortability niya. Para siyang N MAX eh. Yung ano na ito, boss. So, pag pinatay siya, ganyan.
Yan. O, kailangan i-off mo lang na nandito.
Ayan, off. Tapos, seat.
Ah, para mabuksan mo na yung seat, saka fuel.
Seat. Oh, ay, ito yung fuel. Ang ganda ng fuel, oh.
Oo.
Ayan. Tapos yung seat. Ah, malaki din. Ilang Red Horse kasya dito?
Siguro mga, kung in can, mga isang <laughs> isang, isang box.
<laughs>
<laughs>
Eto, ang laki din, oh.
Ah.
Ayan. Tapos, on natin. Ayan, on na yan. Ayan. Ayan na.
Same din naman sa N MAX pag naka-side stand.
Tapos, ang may kill switch din yung side stand.
Mm. Mm.
Ayun, namatay. Yan. Tapos start mo ulit. Oh! Magilas, ah. Naka-L E D na rin, naka-L E D na rin siya. Pero pinakamaganda din talaga dito is yung T C S. Kasi sa scooter, madalang yung may T C S. Although, la, kadalasan ng mga T C, kadalasan ng mga ng scooter na may T C S, kadalasan yan yung mga Aprilia, K R V. Kasi sa mga N MAX, Aerox, wala namang ganun eh. Although, branded, pero sabi nga natin, di natin alam kung ano yung mga parts pa na meron yung ibang brand ng motor. But anyway, tingnan natin kung ano yung mga pwedeng mangyari dito at mga pwede natin gawin. Kasi trip ko talaga ibiyahe ito sa Angkas. Yan, so yan siya. Isa pa sa malupit, yung cellphone charger, kailangan yun talaga. Mahalaga na ngayon yun, bawal ka malobat. Kasi pag nalobat ka, pag-isipan ka ng masama. Diba? Yeah. So anyway, ito muna tatry ko, Boss Eric. Tapos na tayo sa big bike, wala na rin namang endurance na malaki. Pwede nga to, Scooter King, no?
Pwede. R S eight ba yun?
Oo, R S eight Scooter King, no? Pwede. Tatry din natin. Try natin Scooter King kung mapagbibigyan. But anyway, kita-kits tayo kung ano man yung mga mangyayari dito. Ganda na ito. Dual disc. Yan. So, kita-kits tayo.
Tapos ang lock niya nandiyan din naman.
Galing, no?
Ito.
Basta one meter.
Oo, one meter siya.
Yan.
Tapos,